oh, good afternoon guys andito na naman ang alaga ko, parang linta simba muna kami guys sa tuninyo tara, samahan nyo kami simbahan guys sasakay lang kami ng jeep guys dito kami magabang ng jeep sa kalsada guys Hmm. Hello, maaf pun telat kali. Bas. Bas. Masyaallah, bas. Bas. Tawi tawi tayo. Saat kami, guys. Bas. Saat tawi kami. Asan ba tayo sumakay nun? Lakat lakat lang kami guys Doon kami sa may highway sasakay guys Walang ganong sasakyan Paglinggo guys so.

Sa may si oil na kami guys Malapit na kami sa highway Yung kabila, yung dulo nito guys Highway na yun, doon kami sasakay guys Yun, may mga dumadaan yun Highway na yan guys Yan ang N. Bacalso Avenue guys Diyan kami sasakay papuntang kolon Carbon guys May 7 711 din dito guys. Bus. One. One. One, Bus. Bus. Oh, one. Ayan, ang highway guys. Atawit pa kami dyan guys. Doon kami sa kabila sekali sa guys. Tatawid muna kami. tamanyo kami tawiran guys. Tawid kami guys. jangan kami sasakai sekabila sa guys. Alin nila? tawit tayo. tawit lang kami, guys. Tawid na. Okay, guys. Nakatawid na kami, guys. Dito kami sasakay, guys. Thank you for viewing.